Uh,
Magandang magandang hapon sa inyo lahat mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga hunters. Ngayon nandito tayo. Kumain tayo dito sa ating kaibigan. Ayan mga hunters, uh, shout out nga pala sa kanya.
Raymart Gonzales po.
Uh, Raymart Gonzales mga ka-hunters. Ayun yung isa nating kasama, si Vlogger Kinjo.
Yung vlogger na si Kenjo.
Ito naman si Puging mm, pinsan ko. Ayan, kilala na niyo yan mga hunters. Ayan. Ito papakita ko sa inyo. Andito mga hunters yung kainan nila oh. Ayan oh, ang ganda oh. Ayan, shout out nga pala sa kaibigan natin.
Ayan, sortihin po kayo kasi may upaw, you know.
<laughs> Ayan oh. Ayan mga hunters.
Sortihin kayo may upaw.
Oh. Oh.
Ayan.
Ayun oh.
Hello po, vlogger na si Kinjo. Ayan.
Ayan, vlogger na Kinjo mga hunters. Ayan. I ano niyo yan? I-subscribe niyo yan kasi malapit nang gumawa ng ano channel ng YouTube mga hunters. Ah, uh, di follow, follow niyo mga hunters sa Facebook niya, sa account niya. Ayan mga hunters, mga vlogger yan <laughs> mga hunters.
Mga vlogger. <laughs>
Mga hunters, dito na kayo kumain pag napadaan kayo dito ha. Tingnan mo, ang ganda ng view rito mga hunters. Oh.
Makikita niyo yung City of Palawan, napakaganda paligid.
Ayun, ang ganda ng oh, mga hunters. Ayan mga hunters. Oh. Ngayon, papakita ko sa inyo dito mga hunters yung lugar niya. Ayan mga hunters, ito yung pwesto niya dito. Sana mapadaan kayo rito. Maganda, masarap yung pagkain nila dito. At talagang wala kayong masasabi. O kahit walang electric fan pero napakalakas ng hangin. Ayan mga hunters. Oh. Ah, shout out nga pala dito <laughs> sa nagagandahan. Anong kan mo? Shout out nga pala sa iyo. Anong pangalan mo? Ha? Ana? April. Tapos ito naman. Ha? Bibi, ayan, shout out sa magaganda dito mga hunters. Ito yung mag-ano sa inyo pag nandito kayo. Ayan, ang napakaganda ng lugar mga hunters. So ito, tinan nyo. Ayan, oh, kita. Nandito lang sa tabi ng kalsada mga hunters. Ayan, oh. Oh. Ang ano, papel. Ayan mga hunters. Ngayon, papakita ko sa kanya yung pwesto nila. Ayan, oh. Ayan, ang ganda ng lugar mga hunters. Dito makakapag-relax ka pa. Masarap pa yung pagkain nila. Ayan mga hunters, oh. Gusto nyo ng... Nagluluto ba kayo ng isda rito? Ayun, nagluluto rin sila ng isda rito. Ayan, yung mga hindi kumakain ng isda. Ayan mga hunters. Ito, pakita ko sa inyo yung baba. Ayan siya. Ayan, oh, ang ganda ng hagdan. Ayan, pakita ko sa inyo yung lugar. Ayan mga hunters, yung pangalan ng restaurant nila. Ayan.
Ayan mga hunters, pag napadaan kayo dito, ayan, makikita nyo sa tabindaan. Ayan oh, ang ganda. Ayan mga hunters, ang lugar nila.
Dito sa Palawan, napakaganda ng lugar kasi parang paraiso.
Ayan.
Makikita mo yung mga tanawin, yung paglubog ng araw at pagsikat ng araw, napakaganda ng lugar dito, mga hunters.
Ayan, ganda ng lugar nila mga hunters. Kaya dito na kayo kumain mga hunters. Mayroon pa kayong ano, magandang lugar.
Ayan.
Preskong presko. Ayan, lakas ng hangin dito mga hunters. Dito lang to sa Puerto Princesa City. Ayan, balik tayo doon sa baba. Ay, sa taas. Ayan mga hunters, oh. Ngayon dito tayo dadaan sa kabila. Dalawa yung hagdan niya rito mga hunters. Ayan. Dito yung isang hagdan niya. Ayan, oh, ang ganda, oh. Oh. Ayan mga hunters.
Kung anong tawag niya.
Ayan, oh.
Ito CapCut, mas madali sa CapCut. Mas madali mo mag-edit yan. Hmm. Ano ko. Tapos pag i-upload mo siya,
Ayan mga hunters, nandito na tayo sa taas.
mamili ka ng ano, ng tawag yan. Kung anong resolution mo, hanapin mo yung ten eighty.
Oh, ang ganda naman ng design nito. Ayan mga hunters, oh. Tapos yung barko. Ayan mga hunters, barko. Ayan, ganda, oh.
Ah, ano, may ano ka ba?
Ayan. Dito na ako sa taas mga hunters.
Wala ko sa signal.
Ayan na siya mga hunters. Oh.
Ako, ako, kami talaga yung content dito.
Dito ka, insan.
<laughs> Isa na siya, Pastor. Nadadaway niya, Pastor.
Kita ba? Ayan.
Yan.
Yan, yan.
Hmm.
Oh, babay tayo ha.
Shout out po, punta, punta po kayo sa Pork Hub.
No. Punta pa kayo sa Pork Hub. Yan.
Lakasan mo.
Pork Hub Palawan po. Punta pasyal po kayo dito.
Puerto Princesa City, mga hunters.
Hmm.
Di ba?
Rojas, ito Rojas.
Sakop pa to eh. Ah, pero Puerto pa
Ah, Puerto Princesa tapos
Rojas.
rin to, di ba?
Ah.
Roxas to eh, di ba?
Roxas.
Roxas,
Palawan.
Palawan.
Palawan, ayan mga hunters.
The Casio Capital of Palawan.
Ayan mga hunters.
Hanapin na nila si, ano, si Remart Gonzalez.
Hanapin nyo pa si Remart Santiago.
Maganda. Maganda po yung view dito.
Ayan, napakaganda ng view. Talagang inano ko dito.
Saka malamig panahon dito.
Saka malamig kahit walang electric fan. Parang nasa bundok ka.
Hmm. <laughs> Bundok.
Ayan oh.
Bundok talaga.
Oo nga,
Sa taas nga po
Parang
parang nasa
talaga sir.
Tagaytay yung feel.
bundok ka talaga. Parang tagatay, Tagaytay.
Oh.
Ayan mga hunters, oh. Kaya mga hunters, hanggang dito na lang. Papaalam na kami mga hunters. Bye-bye kayo. Bye-bye!
See you next time.
Ay, nag-video eh. Video eh.